Baba tayo dyan sa ilog mga idol. At pagdating dyan, pagdating doon, uh, aakyat tayo pabalik doon. So tara mga idol. Ah, masyadong madulas mga idol. Mahirap matarik dito eh. Ay, ay. Mahirap dito mga idol. Ayun na yung sapa mga idol. Tuyo na. Yun na ba yun? Yan siguro yan. Pero parang hindi yan. Sapa na yan siguro mga idol. Okay. Punta natin yung sapa doon. Sapa ba, sapa ba talaga yan? Oh, oh. Yeah. Sapa. Grabe mga idol, muntik na. Sorry mga idol, masyadong malikot yung kamera natin. At ay, iba ito eh. Hindi ito yung sapa na kuan. Hindi ito yung sapa na napuntahan ko dun sa kabila. At hinay-hinay lang yung boses natin mga idol kasi ano rito, uh, gubat, at baka mag baka ma magtaka sila kung bakit tayo nandirito. Patuloy tayo mga idol. Punta tayo dun. Yung sapa na yun. Grabe dun mga idol oh. Maraming ano dun oh. Yun oh. Pupuntahan natin yan mamaya. Pero saan tayo mga idol? Nalilito ako. Dito tayo. Pupunta natin yung mga magagandang ano mga idol. Yung mga marker. Ayun, napakaganda oh. Tsaka saan ba tayo mga idol?
Marami data dito. Ito mga idol. Oh. Halata ito mga idol. Mo. Tsaka katulad ng dati, lalagyan nila yan ng harang dito o yung bagil para hindi na siya ano pa, matanggal. Alam na makikita natin mga idol na yung mga rock formation tulad niya, no, pinutol. At saan pa? Akit pa tayo dun sa taas mga idol. Mayroong maganda dyan. Medyo malayo-layo pero punta natin. Ano ba yung nandyan? Napakalaki. Dito. Maganda. Abangan nyo mga idol. Pupunta tayo doon.